May pikit po ba?
Oo, pikit ka, huwag kang didilat ate ha. Ibaba mo lang.
Wait lang po.
Baba mo yung paa mo.
Ba, ikay, huwag mo lalabanan, ikay matutulog ha. Kasi,
Kabahan. Relax, relax, relax mo na yung katawan ano mo.
ikay matulog, huwag mo lalabanan ha.
Yung parang ang diwa mo ay ano.
Kuya, tubig nga muna. Gusto mo sa bag ko.
Relax lang.
Naninervyos ako.
Kailangan ko kang nervyusin.
Hindi, huwag kang nervyusin.
Huwag kang na matakot.
Ah.
Para pag ano natin, magaling ka na.
Kang nervyusin.
Okay na.
Mas nakakatakot yung kalaban natin. May kalalagyan ka doon.
Kang nervyusin sa
Tulungan mo yung sarili mo mapuksa natin yung kalaban natin.
Ano?
Dasal ka.
Ano?
Hindi po pwedeng ikaw na lang, kuya.
Ba't naman ako gagawin mo?
Hindi naman kuyang nakakain ikaw eh. Kung kuya mong nakakain, ay talaga obligado na yan.
Kuya, pawa ko sa kanila.
Okay, huwag kang matakot.
Huwag kang matakot.
Relax lang.
Relax mo na ang katawan mo.
Stella kayo, matutulog ha. Hindi matulog ha, huwag mo lalabanan. Nagalag. Alam mo ito kuya. Ang tawag mo ito. Yan, ang laglag niya.
Paalalay na lang sa likod.
Yan, kita mo. Tinanggal ko yung kaluluwa niya.
Ganang leeg.
Ngayon yung kaluluwa niya, tanggal na. Yan, malayo pa yung na yun, no. Ito talaga tanggal kaluluwa. Wala na, laglag na ito. Tinanggal ko muna yung kaluluwa sa lahat. Tinatawag ko ang espiritu, nagpapasakit sa may katawan. Saan ka man naroroon, makipag-ugnayan ka sa akin mula sa apat na sulok ng mundo. Abiste, abite, abitem. Al, adoy, sadas amaras, kobi wisiramo. Ad, tigibirame. Pasok sa katawan. Igsak, igmak, igsum. Procoltis buhog. Yung huli ka.
Yung huli.
Paalala nga.
Huli.
Sino ka?
Yan.
Sino ka? Bakit mo to dinadaw-daw? Tayo mag-usap. Tayo mag-usap. Bakit mo to Dinadaw daw, ba't mo daw ito nilalason? Ha? Sagot? Paksiyong, paksigong, el mundo.
Matigas.
Oh, bakit? Oh, bakit mo ito pinipinsala? Tayo mag-usap. Ikaw ba ka naglason dito? Sagot? Oh, kakalasin mo to. Tayo mag-usap. Kakalasin mo to? Kakalasin mo to? Ha?
Matigas.
Ikaw ba kang pumipinsala sa may katawan? Tayo mag-usap. Pigsak.
Yari ka.
Oh, tayo mag-usap.
Init nun.
Ha? Tayo mag-usap. Kakalasin mo to. Kakalasin mo? Tayo mag-usap. Kakalasin mo to? Ikaw bang... Tayo mag-usap. Kakalasin mo to. O sino ka? Ay susunugin kita dyan. Pigsak. Susunugin kita dyan. Magsabi ka sa akin, sino ka? Sino ka?
Ayaw, ayaw umimik.
Ah, huli. Hindi ka na makakawala dyan.
Pakatikim yan ng sunog.
Oh. Kakalasin mo to? <clears throat> Kakalasin mo nga to. <clears throat> Kakalasin mo to.
Yari ka ngayon.
Oh, kakalasin mo to? Tayo mag-usap. Ay, hindi mo ako madadaan sa iyak. Kakalasin mo to. Ha?
Tugana.
Oh, kakalasin mo. Ah, sige, pagpagin mo yung tiyan yan.
Aba,
Pagpagin. Pagpagin mo yung tiyan. Sige, pagpagin mo. Pagpagin mo lahat.
sunog ka pagka hindi mo
Pagpagin mo lahat. Bakit tayo mag-usap? Bakit mo to ginaganito tong taong to? Tayo mag-usap. Bakit mo to ginaganito? Ano to, inggit? Ha? Inggit?
inggit.
Inggit nga to. Oh. Anong pinakain mo dito? Ba't mo to dinawdaw? Tayo mag-usap. Anong pinakain mo? Anong pinakain mo? Sagot! Anong pinakain mo? Anong pinakain mo?
Manok.
Manok? Sigurado ka?
Yari ka. Ayun nga. Huli.
Dili. Ba, ito yung kinaiinggitan mo. Oh, ngayon, iiyak-iyak ka ngayon.
Ayaw mo lumaban.
Yung parang sa pagtagal ng kaluluwa, yun yung pumasok.
Mali. Eh, sigurado to babalikan to.
Katayin mo na.
Katayin mo na kaya, Master.
Sige. Tinanggal mo na kung ano nilagay mo. Sagot! Sige. Trusak Martabaram. Paturiso Babarna. Diyos, Diyos, Diyos. Sa. Ito na. Patay yung espiritu ng sisa. Patay.
Patay mo na. Baka makapaminsala pa ng iba yan.
Yan ang tunay na ano, na medium. Balik sa uliran. Giselle, huwag mo man tanggalin. Tanggalin tubig. Sige, catch mo na tayo.
Okay na.